Magandang hapon sa inyo mga kasuki. Ito yung malaking pagi kanina. Oh. Bali, magluluto tayo, umuwi rin tayo pang ulam. Ito yung gagamitin nating sangkap mga kasuki. Merong malunggay, saka gata. Yan. Pinakuluan ko na ito mga kasuki. Tinanggal ko na yung balat. Puro laman na yan mga kasuki. Ang dami. Saka ito yung gagamitin nating rekado. Sibuyas, bawang, luya, saka siling pula at saka green. Tara mga kasuki, samahan po ninyo ako sa pagluto ko ng kinunot na pagi. Shout out po sa mga tropang Bicolano dyan. Bale, isasalang na natin mga kasuki. Ang una natin gagawin, magigisa muna tayo ng sibuyas at bawang mga kasuki, saka luya. Hindi pa umiinit mga kasuki. Ang dami natin ano mga kasuki. Pagi. Mga kasuki, nakasalang na yung sibuyas at bawang, saka yung luya. Maya maya lalagyan natin ng paminta. Ganito po ako magluto ng kinunot na pagi. Shout out po ah, sa mga magagaling niya magluto. Ako po mga kasuki, ah, bali halos pangalawang luto ko pa lang ata ito o pangatlo. Kaya hindi pa naman tayo masyadong marunong magluto. Shout out dyan sa mga tropang Bicolano ah, na magagaling magluto ng pagi. Bale, gigisa, sasangkot siya natin yung pagi mga kasuki. Gigisa-gisahin lang natin dyan para kumapit yung lasa hanggang sa maluto. Tapos dito mga kasuki, pag medyo nagisa muna rito, lalagyan nyo po ng suka mga kasuki para maalis yung lansa. Ayan mga kasuki, ang dami. Napakadaming pagi yan ha. Napakalaki nito mga kasuki. thirty kilos na pagi, isang piraso lang. Kaya maya maya mga kasuki, lalagyan natin ng suka. Saka yung gata.
Yan mga kasuki, pwede nyo na yan lagyan ng suka. Tansyahin nyo lang yung dami ha. Baka mangyari niyan, pinaksiw na yung kinalabasan. Yan, pwede na yan mga kasuki. Lalagyan na rin natin ng paminta. Yan. Purong paminta to mga kasuki ha. Tapos, lulutuin nyo sila sa suka mga kasuki. Yan, daming paminta mga kasuki oh. Para hindi natin maramdaman yung lansa ng pagi. Yan. Kita nyo mga kasuki, medyo may sabaw-sabaw na. Halo-haloin nyo lang yan ulit. Ayan. Natapos, pagkatapos nito, medyo maluto na siya rito sa suka. Ang bango na mga kasuka, wala nang lansa. Pag naluto na sa suka, lalagyan muna ng unang gata na tinatawag nila. Ayan. Yan mga kasuki, nakarinig niyo na mga kasuki, oh. Medyo pahibas na yan sa sukang nilagay natin. Kaya dyan, maglalagay na tayo ng gata, na unang gata mga kasuki. Shout out po ah, sa mga mahilig dyan at sa mga magagaling magluto nito. Ayan. Papaibas-ibasan natin dito sa suka sa unang nilagay natin gata. Halo-haloin nyo lang yan mga kasuka ulit. Papahuli nyo na mga kasuka yung purong gata. Tapos pagluto na, pahihibasan nyo. Papamantikain nyo mga kasuka. Tinatawag yung papaigahin. Ayun mga kasuka. Pag kumulo na yan mga kasuka, pwede na yan lagyan ng malunggay. Or ng unang gata, panghuling gata. Dami mga kasuka. Bali, pinaluto lang pala ito ng bossing namin ha. Yan mga kasuka. Pabayaan muna natin yan dyan.
One hour later.
Mga kasuke, bale, nahibasan na siya ron sa una nating nilagay na gata. Ito na yung puro mga kasuke, oh. Ito na yung huling ilalagay natin. Dito na siya natin titimplahan. Tapos lalagay na rin natin yung malunggay. Yan mga kasuke, oh, luto na yung pagi. Ah. Mukhang kinunot na. Kailangan magmantika siya rito mga kasuke. Ah. Yun mga kasuke. Yan. Lalagay na rin natin yung malunggay. Pag ganito, pwede mo na siyang lagyan ng malunggay mga kasuke. Tapos lalagyan natin ng sili para kunyari lutong Bicolano mga kasuke. Alam ko yung mga Bicolano yung mga magagaling sa pagluto sa ginataan. Saka yung mga tropang Bisaya natin. Ha. Mahilig din sila sa ganitong luto. Lalagyan na natin ng malunggay mga kasuke. Ito yung malunggay mga kasuke, mukhang naparami naman. Tatansyahin na lang natin yung dami. Yan mga kasuke. Yan mga kasuke, siguro okay na yung ganyan dami. Ubusin na rin natin mga kasuke, sayang din mga kasuke. Ba? Sayang naman yan mga kasuke. Tapos, hahaluin na natin siya mga kasuke. Ayan. Ito na yung magluluto sa kanya yung huling gata. Yan ang kinunot na pagi. Ayan mga kasuke. No? Kita na yung malunggay, saka yung gata. Hahaluin natin. Wala mga kasuke, halos hindi pa rin kita yung malunggay. Ah. Papahibasan natin mga kasuke hanggang sa magmantika. Pangit naman kasi yung ano, maraming gata. Parang sinabawan pa rin. Pero may nagluluto niyan mga kasuke. May sabaw. Pero yung mga tropang Bicol, pag nagluluto yan, kailangan yung nagmamantika sa gata. Tapos lalagyan natin ng maraming siling kulay pula. Yan mga kasuke ah.
Twenty-four hours later.
Oh, mga kasuke ah. Medyo may hibas na siya sa purong gata. Kailangan walang tubig, ah, walang gata mga kasuke. May hibasin natin yan. Ayan, bali tatlong siling green yung nilagay natin sa kasiling haba, kasiling pula. Yan yung maanghang.
Ayun yung malunggay mga kasuki, ah. Kitang-kita na. Inubos na rin natin mga kasuki yung malunggay. Ayan. Kunti na lang mga kasuki, ibas na to. Ikaw kasuki, mahilig ka ba sa kinunot? Comment naman dyan mga kasuki at kung paano kayo magluto ng lutong kinunot. Ito mga kasuki, ganito po ako magluto ng kinunot ha. Sarap to sa kanin na malamig. Ito mga kasuki, papahibasan ko pa yan. Yun mga kasuki, paluto na yung kinunot natin ha. Ayun, medyo hibas na siya. Kain tayo mga kasuki. Ayan po. Bali, maya-maya, kunting minuto ano na lang, hahanguin ko na rin to dahil hibas na mga kasuki. Wala na siyang gata. Yun mga kasuki, luto na po at salamat sa panonood at palike and subscribe na rin ang ating munting YouTube channel. Yun mga kasuki, oh, nagmamantika na. Kain na na mga kasuki. Lutong pagi, ginataan.
Six hours later.
Yun mga kasuki, luto na yung pagi natin. Kakain na tayo. Titikman natin mga kasuki, yung kinunot na pagi. Yun, nakapag-pray na tayo at nakahugas na rin po tayo ng kamay mga kasuki. Meron tayo ritong tubig. Tara mga kasuki, kain tayo. Tikman natin. Sarap. Ayos mga kasuki, ang lasa. Tamang-tama rin yung anghang. Sarap. Tagal-tagal na rin ako ito mga kasuki hindi nakain pagi. Hmm.
Sarap, grabe. Mm. Sarap mga kasuki. Mm. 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 Sarap. Grabe mga kasuki, panalo. Yan mga kasuki, salamat sa pagsama sa akin sa pagluto ko ng paging ginataan at saka ng kain ko ngayon. Tara mga kasuki, sa mga bago dyan, i-like and i-subscribe mo na yan. Salamat po.